Binisita kami ni Ka Ronel at ni Ka Doming sa aming bahay at naghanap sila ng masarap na mikihan at syempre Iras Miki House ang aming pinuntahan.
Yeah!
I-rate mo one to ten sa yato.
Um, nuhanak na kagkar kamalikit zero.
Meron tayong bisita for today's video na nakarosi si Brother Ronel Sagon from Aparri. Ay napakakulit. Tapos heto si Kadoming ay nagpogi. Ay! <laughs> Nagtanong sila sa amin mga beshiwak ko kung may alam kami na masarap na mikihan. Syempre ultimate favorite natin yan. Kaya naman Iras Miki House ang aming pinuntahan. At sa daan mga beshiwak ko, syempre famous na tayo eh feeling ha. Mega love shoutout pala kay Tita Bising Flores na nag-hi nga naman talaga sa ating camera mga beshiwak ko. At pagkalipas ng tatlong taon nakarating na tayo dito sa Iras Miki House San Isidro Branch. At heto nga pala yung ating mga kasama for today's video. Eh ang pogi nga naman talaga ni Brother Doming, pero yung pangalan niya panglakay ay. <laughs> At heto nga si Brother Ronel Sagon mga beshiwak ko, tinake over niya yung vlog ko. Bisita natin to kaya pagbigyan natin for the go.
Guys, so ngayon, inom tayo ng tubig. Ah, uh, medyo malamig. Yung lasa, tubig pa rin kasi walang kulay.
Kasi nagdagat na dilumog eh.
So ngayon guys, kung mapapansin natin yung mga kutsara, may kakaiba. Hindi pa siya kutsara, tinidor. May silver at may gold. Mas mahal dito, syempre,
Hindi ako tumatawa, tumatawa.
tawanak dom sa anin, sa Blicon.
Nawala na siya ng ibaga mga beshiwak ko dahil pagdating daw sa mga babae nauutal siya ay abay kasjay. <laughs> Alam mo baga feelings na.
Guys, may C C T V na. Hi tayo, please.
Napakakulit nga naman niya talaga mga beshiwak ko, parang kiti-kiti yung kasama niya, napaka-pogi, napakatahimik. Ay, control your feelings. <laughs> At sa susunod na part mga beshiwak ko ay nag-aasaran na sila about sa mga crush nila at sa ex ay. <laughs>
E, Angel E. Isa diba dyan ang iba, tingin ka dom?
Hindi pa, hindi pa pati mura.
Diba dom, saan ka nagkasar natin, Jelen?
Uy, da ka naman sit yun eh, mga Insta. Ang ahakit.
Abe nga,
<laughs>
hanga, hanga si ka dom.
Nag-mention ka na ni Cristiano, di ba?
Eh, B J R yam, dom sket nakakabel so, jela may saan, di picture yung nga duwa, di ba? With letter pa, oh, ni, ni, ni Ate Angel, ano? Ni, ni, ni Ate Angel, ano? Ay, na, Dom, sorry, dom, ah, na.
Mariel Pasco, ah.
Ay!
Ay!
Uy! Sino yon?
Ay! Ay! Grabe na. Wala.
Di Jomet, picture ko na ket.
B! Yeah!
I-rate mo one to ten sa atom.
Um, no hanak nga, nagdalat ang malikit, zero.
Ubra mo lang matig ministry.
Ano mapap lang, five.
Mga may lago, mga
Five. Five lang yung rate niya mga beshiwak ko, pero tignan nyo naman, napakalinis yung kanyang pinagkainan. Pero okay na yan mga beshiwak ko, hindi naman tayo pare-parehas ng taste. Basta sa akin, Iras is the best. At sa part na to mga beshiwak ko, tapos na kaming kumain. Pero teka muna wait, kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-follow, pa-like na rin po dahil sa like nyo, napakalaking tulong yan sa mga ginagawa kong video. At kung pwede, palambing, pa-share na rin.
Sir, thank you ah.
Ingat.
When, amo ka na libre so sa nga gawid kami, amok met nga, handa nagbain nga nagpalibre. Pureta, si kami ti bisita. Si kami pa iti nang libre.
Of course,
Yan talaga.
Yung
buyers.
Hi to your vlog! Thank you sa pagbisita po sa amin. Thank you sa pag-accommodate sa lugar po ninyo. Talaga kami pupunta na. Hi ka naman ah.
Apa, di driver lang eh. Helmet na.
<laughs> Makasarili yan.
Bye.
Bye.